ng mga ano yung mga sinasalihan nila, 'di ba?
Hmm.
Ano naman dito kunyari dun sa community, sa mga nakakalaban niyo sa nationals, anong mga city or anong mga probinsya yung malalakas?
Sa ano, Cebu, saka sa may Mindanao meron lahat, buong Pinas.
Ah. Cebu. Kabisayaan talaga ano, oo.
Malalayo, sobrang ano,
Ah,
Gagaling din.
oo.
gano'n, oo. Sa ano ba kunyari sa mga nasalihan niyo naman, ilan na yung nai-gold niyo? Kung pagsasama-samahin lahat na nai-gold niyo?
<chuckles> <chuckles> Di ko alam sa akin, eh.
Di ko rin maano, eh.
Kahit ano lang, rough rough estimate pero
<chuckles>
Ay, yung mga ano lang Tantya, siguro sa'kin mga ano, eh, mga
Tantya.
Local events.
magki-kinse ata gano'n.
15?
Oo, kasi halos lahat ng event pinupuntahan ko, eh.
Grabe parang taon-taon. Taon-taon may gold.
<chuckles>
Sinasalihan ko, eh.
<laughs> Oo.
Oo, lahat ng event talaga kailangan.
Pinupunta eh, may motor ako.
Ah, lahat lagi kayong gano'n, laging conscious
Mm.
Oo.
decision, oo.
Eh, ako kahit solo trip ako punta ako sa event na yun, solo trip motor ako. Punta lang ako dun kahit wala akong kakilala na pupunta dun, gano'n.
Mm. Oo. Dito ba sa larangan ng BMX meron kayong mga naging coach ba or para bang mga yung parang mga naging mentor niyo ba na kaya rin kayo umangat o kaya rin kayo gumaling dahil dito sa mga tao na 'to?
Mm.
Not necessarily nagturo, pero para bang naging mentor niyo?